Ayan, si Moon. Naiwan kasi battery niya. <laughs> Hmm. Hmm. Papasok na ang bata. Hindi niya alam. Pag alam na niya, nako, ang kulit na niyan siguro. Hmm. Mon. Ah, ah, ang ganda ng mata niya, oh. Hmm. Pogi. Pogi. Hmm. Yan si Moon. Hmm. <laughs> Parang malungkot ka man. Hmm? Mon? Malungkot ka? Malungkot ikaw? <laughs> Tutulog ka na naman dun, ano? Two hours ang tulog niyan.
Ako maghahatid.
Hatid ni Daddy. Ayan na. Alis na si Mon. Hinga lang, ma'am. Hmm?
Ano?
Battery.
Pwede.
Mahangin pala pag ganitong ora, ano no, pag may typhoon.
Tapos ano?
Mahangin siya.
Tapos?
Yeah, pag nag-ano ka na, na, sige, try mo. Para yung may ano, gagaan siya pag,
Mahangin pala eh.
Ayun nga.
Ano yan? Di battery na?
oh.
Mm-hmm. Pasok na din siguro yung batang yun. Ano?
Ang gaan pa lang yung padyakan pag gano'n.
Oo, pag may battery, tapos pag nakaano, ano yung battery.
Pag may battery. Mm-hmm.
Eh pag hindi mo pinadyakan?
Mabigat yan.
Ah.
Pagkaan, walang
Pag walang baterya.
Pero pag may baterya, mabigat.
battery. Magaan.
Mm.
Sige.
Bye-bye!
Sige.
Mm.
Saan kayo pupuntang Hewa?
Hindi. Diyan lang, kahit saan lang, malapit lang.
Basta paikot lang kami. Basta alam ni Daddy. Hmm. Hirap na pag sumakay. Mm, mahangin siya, love, no? Maganda pala pag ganitong ano, mahangin eh.
Si Mami.
Hmm.
Maggagala na naman siya.
Yan. Ganda ng ano nila dito. Merong ano, parke, no? Palatandaan ko yan, si Boss. Ayan siya, oh. Yan ang palatandaan ko. Si Boss. Saan tayo, Daddy? Diretso?
Uy, kahit saan lang.
Diretso. Saan ba yung kila ate? Diretso?
Kaliwa.
Hmm. Ay, pupunta yun kay, ano, sa school ni ano, di ba? Ah, ganitong oras pala yung mga labasan ng mga bata, oh.
Kaya pala parang wala lang sa kanila yung kanilang pagpadyak kasi pag nilagyan pala ng baterya, oh, parang wala lang.
Mm-mm. Mabilis.
Parang tinatungtong mo lang yung paa mo.
Parang hindi. Mm, kahit magpadyak ka. Mga ilang taon na yun, yung batang yun. Yung naglalakad na yun. Yan, oh. <laughs> Ang cute. Ang liit pa niya talaga eh. Punta tayo sa park na yun, Daddy. Kaya lang hindi pa nalilinis yung park na yun, ano.
Pero,
Pag ganitong oras pala, madami pala talaga, oh. Tingnan mo. Mga bata, karga nila, no? Papasok, ganitong oras.
lahat eh.
Mm. Kasi mag-work na rin yung magulang.
Tawid ka lang, tawid.
Hindi pa gaano nililinis na yung park na to.
Dito tayo dito.
Saan?
Dito.
Sa parke?
Lalaki ng mga puno, ano? Ano? Lalaki, oh. Punong malalaki. Yan, diba? Ang lalaki. Ang laki ng puno niya to. Malalaki yung mga puno nila, oh. Hmm. Ang lalaki na. Ano ba ito? Ano ka na?